Nagsagawa ng public hearing ang Bureau of Corrections o BuCor, katuwang ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija noong October 3, 2025, kaugnay ng planong pagtatayo ng Regional Correctional Facility sa Palayan City. Layunin ng proyekto na maibsan ang siksikan sa mga piitan sa bansa. Pinangunahan ni Assistant Secretary Al Perreras, Deputy Director General for Administration ng BuCor ang delegasyon ng ahensya. Habang dumalo din naman si Acting Governor Gil Raymond M. Umali, kasama si Provincial Administrator Atty. Jose Maria Ceasar C. San Pedro at Palayan City Mayor Viandrei Nicole J. Cuevas. Naglaan ng 60 ektaryang lupain ang pamahalaang panlalawigan para sa proyekto bilang bahagi ng Regionalization Plan ng BuCor. Dumalo rin ang mga kinatawan mula sa mga pampubliko at pribadong sektor upang ilahad ang kanilang mga opinyon at pangamba hinggil sa usapin ng seguridad at epekto nito sa komunidad. Tiniyak naman ng BuCor ang pagpapatupad ng mahigpit na panuntunang panseguridad at modernong sistema sa pamamahala ng piitan. Binigyang diin din ni Asec Perreras na ang pagtatayo ng mga Regional Correctional Facility ay mahalagang hakbang tungo sa modernisasyon at mapapadali rin ang pagdalaw ng mga pamilya sa kanilang mga mahal sa buhay na PDL. Gayon din ang pag-access sa legal aid at community-based rehabilitation programs.
Yung pa kasi marami po doon na gumagawa, sumasama sa mga masasama, eh yung mga wala pong bisita. Hindi po nabibisita ng kanilang pamilya. Kaya sila either naiinggit o talagang buryong na sila sa buhay. Sabi nila wala na silang pag-asa, gagawa sila ng bumabalik ulit sila sa kanilang dating ginawa na kasalanan. Oo, nagiging depression po. Nagiging very depressed sila. Pero po pag ito'y pagtutulungan po natin, binibigyan po namin sila ng livelihood program.
Hiniling naman ni Acting Governor Umali na tangkilikin ng pamunuan ng pasilidad ang mga produktong agrikultural ng lalawigan. At sinabi nito na ang pagtatayo ng pasilidad ay naaayon sa pangangailangan ng bayan.
Sa pagtatayo ng isang pasilidad, kundi higit sa lahat ay tungkol sa pagtitiyak na anumang hakbang na gagawin ay naayon sa pangailangan ng ating bayan, sa kapakanan ng ating mamamayan. Alam natin ang Palayan City ay may malaking potensyal. Ito ay lungsod na patuloy na umuunlad At nagiging sentro ng makabuluhang proyekto sa ating lalawigan.
Ang proyekto ay isasagawa sa tatlong yugto mula 2025 hanggang 2028. Ito ay ang planning, preparation at construction. Inaasahang magiging modelo ang pasilidad sa Palayan City para sa mga susunod pang regional prison facility sa bansa bilang bahagi ng modernization ng BuCor. At yan ang Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.